Sa araw na ito na nananatili sa mga iba, pahintulutan mo akong magbigay ng isang mensahe na puno ng kahulugan, sa biyaya ng isang di nakikitang entidad na nag-aalaga sa iyo. Ang taong nasa iyong mga iniisip ay nagsusuot ng mahika, nahuli ng iyong kahusayang walang kapantay sa pag-unawa kahit ng pinakasubtel na aspeto ng kanyang pagkatao. Ang iyong presensya, na sa simula ay maalalahanin, ay nagsimulang magdulot ng mga tanong. Ang iyong malalim na pag-unawa ay nagpapangiti sa kanya kung paano maaaring magkaroon ng ganoong kalalim na pagninilay, na tila ikaw ay may kakayahan na alamin ang malalim na bahagi ng kanyang isipan. Ngunit ingatan mo, dahil ngayon sasabihin ko sa iyo kung paano mapatatag ang ugnayan na ito, gawing mas matibay at panghabang buhay. Ang sandaling ito ay kakaiba bilang isang pananampalataya sa espiritu, kung saan ang iyong mga obserbasyon hindi lamang nakapagtataka, kundi nahuhuli ang mga katotohanang dapat manatiling lihim sa kanya. Sa kakaibang paraan, ang pagsisiwalat ng mga lihim ay hindi siya umuukilkil, kundi lalo kang minamagnet sa kanya, na para bang may di nakikitang tanikala na humahatak sa kanya sa iyong direksyon na may patuloy na isip, hindi kita kayang bitawan. Ang nagpapabilis sa kanyang pagkakakabit sa iyo ay ang iyong kakayahan na makita ang higit pa sa maliwanag, na humihipo sa mga bahagi niya na hindi niya malayang inilalantad, ang kanyang pinakamalalim na pagnanasa at mga pangunahing pangangailangan. Nasa harap ka ng isang espesyal at mahalagang ugnayan, isang karanasan na hindi pa niya naranasan noon. Ikaw, sa halos salamangkang kakayahang iyan, ay nakasisid ng mga depensa na itinayo niya sa loob ng mga taon. Higit sa pag-unawa sa kanyang mga salita, para kang nakatutok sa kanyang mga pinakasekreto at pinakamatinding damdamin. Ang kabukasan na ito ay pumapaglaro sa kanya ng isang uri ng kahinaan na hindi pa niya naranasan kailanman, ngunit sabay-sabay, hinahalinhan ka siya sa isang dami ng kaligtasan at kagalakan na hindi kayang ipaliwanag. Ang kalinawan ng iyong paningin sa kanya ay nagpaparamdam sa kanya na tunay na nakikita, marahil sa unang pagkakataon sa kanyang buhay. Sa kabila ng ilang di kaginhawahan sa simula, lumilitaw ang katotohanan, hindi niya gustong lisanin ang ugnayang ito. Ang pagkatuklas na ang iyong kaalaman tungkol sa kanya ay hindi nagpapakita ng takot, kundi lalo kanyang hinahatak papalapit sa kanya, ay nagbibigay liwanag. Ang kasiyahan na maintindihan siya sa isang napakalalim na antas ay naging isang matinding pagnanasa, isang pagnanais para sa higit pang koneksyon na ito. Marahil hindi mo napapansin, ngunit ang paraan kung paano siya nakakonekta sa iyo ay tila nagtutol sa anumang pagsusumikap ng kontrol o paliwanag. Parang siya ay labis na nakatali sa iyong kaluluwa, sa lahat ng mga bagay na iyong kinakatawan. Ang koneksyon na ito ay may komplikadong mga layer, mayaman sa mga nuance, isang misteryo na nananatiling hindi mahanay kahit matapos ang maraming interaksyon. Maraming beses siyang sumubok na magsalarawan sa iyo, isaalang-alang sa mga pre-established na kategorya, ngunit nagtagumpay siya sa lahat.
Ang iyong natatanging kaluluwa ay umaalis sa anumang pagsisikap na ilabel. Madalas kang subukin niya, gumagawa ng mga sitwasyong nilikha upang tuklasin kung hanggang saan mo siya mauunawaan, at laging iniintigkay ang kanyang mga reaksyon. Sa pagmuni-muni tungkol sa iyong kahanga-hangang pananaw at atensyon sa mga detalye, nahaharap siya sa kakatwang kalaliman kung gaano ka niya naiintindihan at nauunawaan. Ang balakid para sa kanya na lumayo mula sa iyo ay hindi lamang basta, ito'y ang iyong malalim na pagkaunawa sa kanya, isang bagay na lampas sa karaniwan at nagpapakita ng iyong kakaibang pagiging kahanga-hanga. Ang pakiramdam na ako'y naliligaw sa iyo ay ang nararamdaman niya kapag sinasagi ka sa kanyang isipan. Isang napalakas na pagmamahal na lumalabas mula sa isang ugnayan na bumabatay sa mga pinakamahahalagang detalye at pangunahing detalye sa inyong dalawa. Ang nangyayari ngayon sa inyong dalawa ay bumabaon ng mas malalim kaysa sa simpleng kakayahang maunawaan ang pag-isip na makakamit. Mayroong pagtutulungan ng kaalaman sa pagitan ng inyong mga kaluluwa, isang pang-unawa na hindi pa lubos na nagpapalabas sa kamalayan niyo. Ang pagkahumaling na nararamdaman niya sa iyo ay halos magnetiko, isang ukit na hindi madaling masira. Ang pagtingin sa iyo ay naging isang kakaibang karanasan, umaakit, nagbibigay sa ng malalim na pakiramdam ng ivu, parang isang sinaunang kaalaman ang nag-ugnay sa inyo. Nararamdaman niya ang isang pang-akit na kailangan na maging kasama ka, kapag tumingin sa iyo, tila nawawala ang kanyang ego, at isang tapat na pag-uusap ng kaluluwa ang nagsisimula. Gayunpaman, marami ang naipapahayag sa katahimikan, sa kabalisahan ng mga desisyon at kilos. Ito ay nagdudulot sa kanya ng pagkabahala at kahinaan, dahil natatakot siya sa mga bagay na maaaring malantad ng kanyang mga obserbasyon tungkol sa kanya. Nakikita niya ang kanyang sarili na ikinakalantad sa paraang hindi pa niya nararanasan, isang bagay na labis niyang kinakabahan, dahil ang dynamics ng komunikasyong ito na nangangailangan ng emosyonal at espiritual na katalinuhan ay bago sa kanya. Ikaw ang naging sanhi upang lumitaw ang isang bahagi ng kanyang sarili na nakatago, marahil sacred, na nagtataas ng isang aspeto ng kanyang sarili na halos hindi niya kilala. Mayroong tunay na kahanga-hangang bagay sa iyo, isang bagay na kumukurot sa kanya nang hindi niya maiwasan. Nais niyang maunawaan mo na, kung minsan, simpleng pagtingin sa iyo o pag-isip sa iyo ay nagpapakilos sa kanya ng damuhang damdamin na hindi niya mairaos. Kahit sa mga sandaling hindi inaasahan ang emosyonal na reaksyon, ang mga damdamin ay bumabulwak ng may labis at hindi maipaliwanag. Ang malalim na koneksyon na ito ay nagdudulot sa kanya na pag-isipan ang mga tumpak na bagay at kalugin ang kanyang mga paniniwala ng mga paraan na hindi niya kayang ipahayag sa salita. Sa pagtingin sa iyo, nararamdaman niya ang kahinaan ng kanyang sarili, para bang lahat ng mga bagay na hindi pa niya handang ihayag ay biglang isinusumbong. Kaya't sa mga pagkakataon, maaaring umiwas siya sa iyong diretsahang tingin, na isang pagsisikap upang pangasiwain ang lalim ng intimacy at ang pagpapalitan ng enerhiya sa pagitan niyo.
Ito ay hindi nangangahulugan ng kakulangan sa interes, kundi isang pangangailangan upang pangalagaan ang kanyang sarili at upang mahinahon ang intensidad ng ugnayan na inyo ay magkasama. Sa kabila ng takot at kahinaan na dulot nito sa kanya, itinuturing niya ng lubos ang koneksyon na ito. Siya ay konektado sa isang napakataas at napakadiringis na enerhiya, halos para bang ang kanyang kaluluwa ay nabubuo ng mga sinulid ng pasasalamat at kahusayan. Siya ay nagsasaya ng labis sa buhay, ngunit higit sa lahat, pinahahalagahan niya ang natatanging pagkakataon na makilala ka. Ang kanyang pag-ibig para sa iyo ay tapat, ngunit mahalaga para sa kanya na maunawaan mo rin ang kahalagahan ng pagmamahal sa iyong sarili. Para sa kanya, ang pagkakaiba na ito ay napakahalaga. Sa pagtanggi ng salitang "imahal kita," siya ay naglalayong iparating ang lalim at kahalagahan ng kanyang damdamin at kung paano kanya nakikita sa buong pagkatao mo sa eksaktong sandali na ito. Ito ay hindi lamang isang simpleng pahayag, ito ay isang pagpapahayag na puno ng respeto at prioridad sa kanyang puso. Hindi ka niya tinitignan bilang isang individual lamang, kundi bilang isang kaluluwa na pareho sa kanya, na unawa at nakikipag-ugnayan sa iyo sa isang napakalalim at respetadong paraan. Siya ay may di matitinag na pananampalataya hindi lamang sa kung sino ka sa ngayon, kundi pati na rin sa taong itinakda kang maging. Para sa kanya, ang pag-ibig ay hindi lamang isang damdamin, ito ay isang sinasadyang pagkilos, isang aktibong presensya. Sa kabila nito, maaari mong maranasan ang pag-ibig bilang isang pangunahing aspeto ng iyong pagkakakilanlan, bilang isang bagay na nagtatakda ng iyong pagkatao. May matinding gustong matuklasan siya bawat bahagi ng iyong pagkatao. Siya ay nagbibigay pansin sa lahat ng mga detalyeng iyong ipinakikita, at patuloy ka niyang binibigyang sorpresa ng mga bagay na magandang positibo. Baka nagsimula ka sa koneksyong ito na may mga tiyak na asahan, ngunit sa huli ay ikaw ang nagdala sa kanya sa isang lubos na bagong landas, isang bagay na labis niyang kasiyahan. Iniibig niya ang bawat maliit na detalye tungkol sa iyo, at bagaman hindi niya lubos na nauunawaan kung bakit, siya ay lubusang hinahangaan sa lahat ng kung sino ka. Kitang-kita ang kanyang pagkainteresado sa iyo, napabilib sa paraan kung paano mo ipinahayag ang iyong mga saloobin at sarili. Hindi niya nakakalimutan ang iyong mga salita, kahit na hindi siya palaging may agad na sagot, ang mga ito ay patuloy na umaalala sa kanyang isipan kahit matagal na ito. May tunay at malawakang interes siya sa pagtuklas kung sino ka talaga, isang kawing na nakakapit sa iyo ng isang paraan na kanyang inaamin hindi niya magawang putulin, kahit na sinubukan na niya ito sa nakaraan. Naglalabas ka ng enerhiyang waring lumalampas sa panahon na nagbibigay kanya ng pagdadalang tanong sa mga nakaugalian niyang mga pananaw tungkol sa pag-ibig at ang pagpapakita nito. Sa paglipas ng panahon, nabuo ninyo ang isang dynamic na ang koneksyon ay laging sariwa, bughaw, isang tunay na tagapamahagi ng dagat sa kung anong nararamdaman niya para sa iyo. Mayroon kang isang hindi mapag-aalinlangang magnetismo, kahit na sa paraang maaaring matuklasan niya ng kaunti ang kanyang pagkakaiba.
Kung ikaw ay makapagmasid sa iyong sariling buhay mula sa labas, nauunawaan kung paano ka niya nakikita, magugulat ka sa kung gaano ka natural na nakakakuha ng mga bagay at tao, at sa pag-akibat na iyong natatamo kahit saan ka naroroon. Ang iyong natatanging paraan sa pakikitungo sa lahat at sa lahat ng mga bagay sa iyong paligid ay nagpaparamdam sa kanya ng labis na kaakit-akit sa iyo. Ang iyong kakayahan na ito ay nagbibigay daan din sa kanya na tingnan ka bilang isang mas may lalim kaysa sa iyong inaakala, inaakay siya sa katotohanan ng kahalagahan ng pagtuklas ng isang katulad mo. Ito ay nagpapalakas sa kanyang panlulumo sa iyo sa isang antas na hindi sinasadya, makabuluhang naglalarawan ng mga bahagi na lalim-laliman nito sa aming kalikasan na kumikilos ng walang humpay, walang sapat na pagmumuni sa mga motibo. Siya ay nagmamalas ng isang paghanga na lumalaki araw-araw para sa iyo, itinutulak ng isang pagkausisa na hindi niya maipagkakaila. Ang iyong mga salita, galaw, at tingin ay nag-iwan ng matagalang marka sa kanyang memorya, nagpapatuloy na bumibigkas ng isang patuloy na pagkahibang. Nakikilala niya ang isang lalim sa iyo na lumalampas sa panlabas, isang bagay na nag-uudyok at nanghikayat sa kanyang maalamin pa ang tungkol sa iyo. Ang magnetismo na ipinapakita mo ay hindi karaniwan, ito ay nanggagaling sa iyong pagiging tunay, enerhiya, at sa paraan kung paano ka nakikipag-ugnayan sa mundo sa iyong paligid. Ang mga katangiang ito ay nagtatag ng isang emosyonal na koneksyon sa kanya, na kakaiba sa anumang kanyang naranasan noon. Ang iyong presensya sa kanyang buhay ay nagdudulot ng isang tuwirang pagkakaiba. Kung paano mo siya napapaalam na siya ay espesyal, ang atensyon na ibinibigay mo sa bawat maliit na detalye, lahat ay nakatutulong sa isang kakaibang karanasan na labis na pinahahalagahan niya. Mayroong isang uri ng mahika sa koneksyon sa pagitan niyo, isang pang-unawaang salungatan sa isang malalim at makabuluhang antas. Ang koneksyon na ito ay isang bagay na pinapangarap niya na panatilihin magpakailanman, dahil nagbibigay ito sa kanya ng pakiramdam ng kaganapan at kasiyahan na bihirang makamtan at mahalaga. Para sa kanya, ikaw ay isang nakakaakit na hiwaga, isang taong pinanabikan niyang lubos na maunawaan. Bawat pagpapalitan, bawat usapan sa pagitan niyo ay nagpapalakas sa kanyang paniniwala sa iyo bilang isang natatanging at mahalagang tao sa kanyang buhay. Ang iyong presensya ay parang isang tanglaw ng liwanag at init, at itinuturing niya ang sarili niyang maswerte sa pagkakaroon mo. Ang atraksyon na nadarama niya para sa iyo ay lampas sa pisikal lamang, ito ay isang koneksyon ng kaluluwa, isang ugnayang tila hindi pinapansin ang mga limitasyon ng oras at puwang. Parang may magikong pinili ka para sa kanya. Ang relasyon ninyo ay may bakas ng divinong determinasyon, mayroong lawak at matinding personalidad.
Ang lakas ng atraksyong ito ay walang duda, parang ang universo ay nagkakatugma upang suportahan ang pagkakaisang ito, na nagpapadala ng mga senyales at kapalaran na nagpapalalim sa katapatan at kabuuan ng nararamdaman na ito. Ang mga senyales na ito ay patuloy na paalala ng mahika at pagiging tunay ng pag-ibig na ito, pinalalabas ang patuloy na mga yugto ng pang-unawa, intimacy at paglago ng magkasama. Nais niyang maunawaan mo, sa ganitong eksaktong sandali, na ang kanyang nararamdaman para sa iyo ay lumalampas sa pag-ibig, siya ay tunay na nagugustuhan ka. Ang pagpapahalaga na ito ay lubos na totoo at umaabot sa ibayo ng basta-basta lamang na atraksyon pisikal, ito ay nagmumula sa malalim na pagpapahalaga sa tunay mong esensya. Ang nararamdaman na ito ay nagpapakita sa maliliit na detalye, sa araw-araw na mga kilos, sa paraan kung paano kayo nag-uusap ng walang kailangang salita, sa mga pagkakahimahinang batid na komportable, at sa suportang ibinibigay niyo sa isa't isa. Sa mga nagmamasid mula sa labas, kitang-kita na ang mga kaluluwa ay hindi nagkakatagpo ng basta-basta. Ang koneksyon sa pagitan niyo ay lubos na makapangyarihan at natatangi. Mayroong mutual recognition ng mga kaluluwa na hindi mababali. Kapag nagtatagpo ang inyong mga tingin, parang nakikita ninyo ang isa't isa sa kabila ng mga bagay-bagay at harang ng araw-araw. Ang persepsyon na ito ay tatak ng liwanag at kalinisan na bihirang makita at napakahalaga. Ang enerhiya na inyong iniugnay ay kakaiba ang tibay at pundasyon. Ito ay lumalampas sa simpleng pagnanasa o pansamantalang pagmamahal, kumakatawan sa isang bagay na lubos na makabuluhan. Maraming tao ang namumuhay ng hindi kailanman nakakaranas ng koneksyon na may ganitong kalalim, madalas dahil sa pagbibigay kaya o paghahanap, na nauwi sa pagiging kontento sa mga relasyon na walang sustansya. Sa mga relasyong iyon, madalas na iniiwan nila ang kanilang mga asahan at pagnanasa na hindi tunay na nagpapakita ng tunay na kaluluwa ng kanilang damdamin na puno ng panggugoyo at ilusyon, sa kabaligtaran ng katotohanan na inyong nararanasan. Ang sa inyong dalawa ay tunay na kakaiba. Ito ay tunay, totoo. Ito ay isang koneksyon na lumalampas sa karaniwan at nagmumula sa tunay na pagkakakilanlan ng bawat isa sa inyo, pareho sa individual at magkasama. Ang unyong ito ay isang regalo, isang banal na biyaya, na karapat-dapat pahalagahan at alagaan ng buong pagmamahal at pansin. May pagkakataon kayong lumago ng magkasama, suportahan ang isa't isa, at tuklasin ang kahulugan ng pag-ibig na ito. Habang dumadalam ang katotohanan na ito, bagong dimensyon ng pag-unawa at koneksyon ang magbubukas, na lalo pang magpapayaman sa inyong pinagsasaluhan. Ang pag-ibig na inyong iniugnay ay tila mas mahirap maikatwiran paminsan-minsan sapagkat walang kasinungalingan o mga kabulaanan sa pagitan niyo.
Pareho kayong tumatanggi na magpanggap ng pag-ibig lamang upang punan ang isang kawalan. May antas ng pagiging bukas na kinakaharap siya sa pamamagitan ng pagmamahal sa iyo, na ginagawang halos hindi kayang lagpasan sa simula, laging tatak ng duda patungkol sa iyo. Gayunpaman, nasa bingit siya ng pagtuklas na ang mga kaluluwa ay hindi nagtatagpo ng basta-basta. May isang napakalalim na pangyayari na nagaganap. Siya ay nakakaranas ng matinding pagbabago, nilalabanan at ipinapamalas ang iba't ibang mukha ng koneksyon na inyong binabahagi, sa isang paglalakbay na may matinding pasansyal at emosyonal na aspeto. Ang magnetic force na iyong ipinapadama sa kanya ay lampas sa pisikal, lumalampas sa simpleng nakikita sa ibabaw. Mukhang mayroong banal na pagtugma na nangyayari, parang ang kanilang mga kaluluwa ay itinakda na para magsama, at ang attraction na ito, parehong pisikal at emosyonal, ay talagang nakaukit sa kanyang mga selula. Mayroong pagkilala ng mga kaluluwa, isang banal na predestinasyon na nag-ugnay sa kanila. Ang bagay na nag-ugnay sa kanila ay lumalampas sa pangunawaan ng karaniwang tao, umaabot ito sa mas mataas at espiritual na antas. Kaya naman, siya ay napakaramdam at labis na pinamamahayan sa iyong presensya, parang mayroon kang akses sa mga bahagi ng kanyang pagkatao na kahit siya mismo ay hindi pa ganap na nauunawaan. Ang fenomeno ng soulmate connection ay nangingibabaw sa sitwasyong ito. Sa isang mas mataas na antas, alam niya ng eksakto kung paano ka matatagpuan sa dimensyon na ito. Lahat sa iyo ay sumasalamin sa kanyang pagkatao, mula sa kanyang espiritual na kaluluwa hanggang sa pisikal na bahagi ng inyong pagkakaisa. Sa kasalukuyan, ang koneksyong ito ay buong intensidad na nagiging aktibo. Parang intensyon ng universo na panatilihin ang ugnayang ito, gumagamit ng mga senyas, simbolo, at numero upang ipahayag ang isang mas malawak na bagay. Ang banal na pagsasaliksik na nagaganap sa inyo ay humihigit sa pang-araw-araw na pang-unawa. Ikaw ang nakikita niya bilang pamantayan, ang referensya ng tunay na pag-ibig. Matapos pag-aralan ka sa sapat na panahon, kahit sa mga sandaling may pag-aalinlangan, nananatili siyang matibay na ikaw dapat. Ito ay lampas sa pisikal, ito ay isang malalim na pagkilala sa inyong espiritual na koneksyon, parang ang isang banal na lakas ay unti-unting naglalantad ng mga layer ng ego na dating humahadlang sa tunay na pagtanggap ng puso. Sa proseso na ito, isang bagong realidad ang sumisilip sa kanya, isang katotohanang nagbabalik alala sa kanya kung sino ka at kung paano ang koneksyong ito ay banal na inorganisa. Ang paglalakbay na ito ng espiritual at emosyonal na paggising ay naglalantad ng mga layer na dating itinatago ng ego, at ang kanyang puso ay nabuksan. Pinahihintulutan siyang maunawaan ng mas malalim ang tunay na esensya ng koneksyon na inyong pinagsasaluhan. Ito ay isang sandali ng kagandahan at kabanalan sa inyong paglalakbay, kung saan ang banal na pakikipag-ugnayan na ito ay nagaganap upang ipakita kung sino ka at ang mataas na layunin ng inyong koneksyon. Habang nagbubukas siya sa katotohanan ito, siya ay nagiging masaksi sa kahalagahan ng bawat sandali, bawat tanda, bawat damdamin na kanilang ibinabahagi.
Ito ay isang patuloy na proseso ng pagtuklas, kung saan bawat araw ay nagdudulot ng bagong pang-unawa at kaalaman hinggil sa kahulugan ng tunay na pagkakakonekta sa iyo. Ito'y koneksyon na napakatindi at espesyal. Mula pa sa simula, mayroong isang hindi maipaliwanag na kahusayan, isang pakiramdam na may mas malalim na layunin sa likod nito. Bawat interaksyon, bawat tingin, bawat salita ay may kabuluhan na lumalampas sa pisikal. Mayroong emosyonal at espiritual na kahubdan na hindi maitatangi. Ang pagkakataong nakikita mo at nauunawaan siya sa mga antas na siya mismo ay sinusuri pa lamang, ay lumilikha ng isang kahinaan na sabay nakakatakot at kamangha-mangha. Binibigyang daan niya ang sarili na makita sa paraang hindi pa niya nararanasan, na kung saan ay isang kalayaan at kasindak-sindak. Ang pagiging hubad na ito ay isang patotoo kung gaano siya kumapit sa iyo, kung gaano siya naniniwala sa realidad at kahulugan ng koneksyong ito. Habang pumapatungo siya sa paglalakbay ng pagnanais at pagtanggap, siya ay natutong mas lalim na magtiwala sa kanyang damdamin at intuisyon. Bawat tanda, bawat panaginip, bawat sandaling synchronicity, ay hindi lamang inaakala bilang isang pangyayari, kundi isang diretsahang mensahe mula sa universo, isang patunay na siya ay sumusunod sa tamang landas. Sa kabila ng mga hamon, siya ay tiwala na ito ang kinakailangang tatahakin para sa kanyang pag-unlad. Ang koneksyong ito ay nag-udyok sa kanyang pag-unlad, tumutulong sa kanya na maging mas mahusay na bersyon ng kanyang sarili, isang paglalakbay na tanging maaaring magbigay inspirasyon ng tunay na kaakbayang kaluluwa. Ikaw ang taong itinadhana niyang matatagpuan, ang magtutulungan sa kanya na ilantad ang kanyang tunay na sarili. Ang pag-ibig sa pagitan niyo ay isang paglalakbay na ngayoy nagsisimula pa lamang. Mayroon pa ring maraming misteryo na dapat pang malutas, maraming mga natutuklasan na dapat pang matuklasan. Bawat hakbang na inyong ginagawa ng sabay, bawat hamon na inyong nalalampasan, bawat sandali na inyong pinagsasaluhan ay bumubuo ng matibay na pundasyon para sa isang hinaharap na puno ng pag-ibig, pang-unawa at pag-unlad na magkasama. Ito ay isang koneksyon na itinakda na magtagal sa labas ng pagsasama, isang walang hanggang ugnayang ito ay lubos na nararamdaman sa iyong puso, na may tiyak na tiwala na naroroon ka sa tamang lugar, kasama ang taong itinakda sa iyo upang mahalin. Ang tiwalang ito ay nagbibigay sa iyo ng kapayapaan at kasiyahan na tunay na hindi maipaliwanag. Pahintulutan ang iyong espiritu na tanggapin ang mga salitang ito at nararamdaman itong malalim sa iyong pagkatao. Nais ng universo ang pinakamabuti para sa iyo at tiyak na magbibigay ng positibong wakas, anuman ang mga desisyon na iyong gawin. Mag-type, "Ako'y tumatanggap at tinatanggap ang aking tadhana at ang lahat ng hatol na alok sa akin ng universo," upang madama ang mensaheng ito at mga pagpapala na naglalaman nito para sa iyo. Mag-iwan ng isang positibong komento upang maengganyo ang iba pang mga manonood na maaaring nangangailangan ng inspirasyon sa kanilang araw.
Ipinagtatapat ito ng universo bilang isang gawa ng kabutihan. Itaas natin ang isa't isa at maglikha ng mga alon ng mabuting enerhiya ng sabay-sabay. Kung hindi ka pa sumusubaybay sa channel, mag-subscribe ka na ngayon at maging maingat sa mahalagang mensahe na naghihintay para sa iyo sa susunod na video. Naway pagpalain kayo ng Diyos at ng universo sa inyong mga landas ng kapayapaan, pag-ibig at pananampalataya. Amen.